Mga kabombo, may pulis dyan sa Iloilo ang naharap ngayon sa kasong statutory rape. Alamin natin ang kabuuang kwento niyan sa ulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Isinailalim na sa restrictive custody ng Police Regional Office 6 ang isang pulis na gumahasa umano sa isang menor de edad noong 2019 sa 5th District ng Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nakatanggap sila ng report mula sa Women and Children's Protection Desk noong Pebrero ngayong taon. Ayon kay Solis, kaagad sa nagsagawa ng investigasyon matapos dumating ang reklamo laban sa pulis na may ranggong Master Sergeant ang taga-destino sa Estancia Municipal Police Station at mahigit 5 taon na na nasa serbisyo. Dagdag dito, nagsampa na sila ng kasong statutory rape at child abuse laban sa suspect noong Marso 14 at nasa Iloilo Prosecutor's Office na ito. Nagpapatuloy naman ang investigasyon hinggil sa nasabing akusasyon laban sa pulis.
Presently, yung pulis na sinasabi dyan ay nasa Police Regional Office 6 na ngayon and under restrictive custody, and also yung kanyang firearm was also deposited sa ating supply. And regarding dyan, eh, ongoing na po yung case against sa kanya, and that is the chance also for him to submit his counter evidence.
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo!